Pag-apply para sa working visa sa Japan bilang isang Pilipino. Ang pag-a-apply para sa working visa sa Japan bilang isang Pilipino ay nangangailangan ng tamang kwalipikasyon, dokumento at proseso. Narito ang detalyadong gabay kung paano maging kwalipikado at kung ano ang mga kailangang ihanda upang makapagtrabaho sa opisina sa Japan. Mga uri ng working visa sa Japan. Para sa mga gustong magtrabaho sa opisina, ang mga karaniwang visa ay Engineer, Specialist in Humanities, International Services Visa. Para sa mga may trabaho sa opisina, IT, Marketing, at iba pa. Skilled Labor Visa. Para sa mga espesyalisadong kasanayan, halimbawa, technician, designer, chef, at iba pa. Intra-Company Transferee Visa. Para sa mga empleyado ng kumpanyang may branch sa Japan. Mga pangunahing kwalipikasyon upang maging kwalipikado sa working visa. Unang-una, kailangang may college degree o katumbas na karanasan sa trabaho. Karaniwan, 10 taon pataas sa parehong larangan. May job offer mula sa kumpanyang nasa Japan. Ang kumpanya ay kailangang mag-sponsor ng iyong visa at magbigay ng Certificate of Eligibility or COE. Mga dokumentong kailangan mula sa aplikante. Valid Philippine Passport, Visa Application Form na karaniwang makukuha sa Japan Embassy website. ID picture, white background, 4.5 cm by 4.5 cm. Resume, diploma at transcript of records, Certificate of Employment kung mayroon. COE, Certificate of Eligibility. Ito ay manggagaling sa employer sa Japan. Job offer letter o kontrata mula sa employer sa Japan. Company registration documents, employment contract, at job description. Narito ang proseso ng aplikasyon.
Humanap ng employer sa Japan na handang mag-sponsor ng visa. Employer ang mag-a-apply ng COE sa Immigration Bureau sa Japan. Kapag lumabas na ang COE, ipapadala ito sa iyo sa Pilipinas. Mag-apply ng visa sa Embassy of Japan o sa accredited travel agency sa Pilipinas. Hintayin ang resulta. Karaniwan 5 to 10 working days. Kapag naaprubahan, maaari ka nang lumipad papuntang Japan at magsimulang magtrabaho. Mga dapat tandaan. Ang COE ay napakahalaga. Hindi ka makakakuha ng working visa nang wala ito. Siguraduhin tugma ang iyong educational background at trabaho sa Japan. Ang mga dokumento ay dapat translated sa English o Japanese kung kinakailangan. Laging i-verify ang iyong employer upang maiwasan ang illegal recruitment. Sa kabuuan, ang pinakamahalagang hakbang ay ang pagkakaroon ng job offer at COE mula sa lehitimong kumpanya sa Japan. Kapag kumpleto ang iyong dokumento at kwalipikado ang iyong background, madali na ang proseso ng pag-a-apply ng working visa. Upang matiyak na lehitimo at kwalipikado ang kumpanya sa Japan na maaaring mag-sponsor ng working visa para sa isang Pilipino, kailangan dumaan sa parehong Japanese at Philippine government verification process. Narito ang kumpletong gabay kung paano ito ginagawa at kung ano ang mga kailangang ihanda sa Philippine Overseas Employment Administration, POEA, o Department of Migrant Workers, DMW. Paano malalaman kung kwalipikado ang kumpanya sa Japan? Ang isang kumpanya sa Japan ay kwalipikadong mag-sponsor ng working visa kung ito ay unang-una, rehistrado sa Japanese government, may company registration certificate o ang tinatawag nilang Tokibo Tohon. May valid business permit operating license sa Japan. Nakarehistro sa Immigration Services Agency of Japan bilang employer na maaaring mag-sponsor ng Certificate of Eligibility or COE. Maaaring magbigay ng employment contract na sumusunod sa Japanese labor laws, may tamang sahod, oras ng trabaho, at benepisyo ng labor violations o illegal recruitment.
Narito ang isang tip na inyong dapat isaisip. Maaari mong ipasuri ang kumpanya sa Pilipinas, Overseas Labor Office, POLO sa Japan, bago tanggapin ang alok. Ang POLO ay may listahan ng mga kumpanyang may verified job orders. Mga kailangang ihanda ng Pilipino para sa Philippine Government, DMW/POEA, bago makaalis ng bansa. Kailangang ma-verify at ma-approve ng DMW ang iyong kontrata at employer. Ito ang mga kailangan. Mga dokumento mula sa aplikante. Valid Philippine passport. Employment contract verified ng Polo Japan. Certificate of Eligibility mula sa Japan Immigration. Visa issued by the Embassy of Japan. Medical Certificate from a DMW accredited clinic. Pre-Employment Orientation Seminar, PEOS Certificate. Pre-Departure Orientation Seminar or PDOS Certificate. OEC, Overseas Employment Certificate. Ito ang huling dokumento bago ka makaalis. Mga dokumento mula sa employer sa Japan. Company Profile, Registration Certificate, Employment Contract signed by both parties. Letter of Guarantee na sila ang mag sponsor ng iyong visa. COE copy. Business license o operating permit. Proseso ng pagpapaverify at pagkuha ng OEC. Ipa-verify ng employer ang kontrata sa Polo, Japan. Kapag verified, ipapadala sa iyo ang mga dokumento. Mag-register sa DMW e-Registration System. Mag-upload ng mga dokumento at mag-set ng appointment para sa OEC. Magbayad ng OEC processing fee at kunin ang iyong OEC. Ipakita ang OEC sa airport bago umalis ng Pilipinas.
Mahalagang paalala, huwag tumanggap ng trabaho kung walang COE o verified contract. Ang Polo Japan lamang ang may kapangyarihang mag-verify ng employer at kontrata. Ang OEC ay patunay na ikaw ay legal na OFW at protektado ng batas. Panatilihin ang kopya ng lahat ng dokumento para sa iyong record. Sa kabuuan, malalaman mong kwalipikado ang kumpanya kung ito ay rehistrado sa Japan, may verified job order sa Polo at nakapasa sa DMW verification process. Kapag kumpleto ang iyong dokumento at may OEC ka na, maaari ka nang legal na magtrabaho sa Japan bilang opisyal na OFW.